Sa iba pang balita, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapatupad ng dredging program sa lalawigan ng Isabela, partikular na sa mga lugar na nabaha dahil sa sunod-sunod na bagyong naranasan. Ang dredging program ay isa sa mga hakbang na ginagawa ng Provincial Government of Isabela matapos ang pagbaha kung saan kanilang hinuhukay at tinatanggal ang mga naipong putik, debris at iba pang mga bagay na nasa ilalim ng ilog, sapa at iba pang anyong tubig matapos ang pagbaha. Ayon kay Isabela Governor Rodito Albano the third, sa ngayon ay kinil, uh, kanila ring uh, kinukuha sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang listahan ng mga bayan at mga barangay sa buong lalawigan na kinakailangan sumailalim sa dredging program ng Provincial Government of Isabela. Ayon kay Governor uh, Albano, target nilang uh, mad- uh, madredge ang mga creeks sa bawat lugar na natabunan at naapektuhan ng pagbaha upang maibalik ang water table dahil malaking tulong rin ito para sa mga magsasakang Isabelino.